And good morning. Nakapasyal din. Nakapunta rin tayo sa ilog. Ayan, dala natin si Eknal. Pahinga muna. Huwebes, masyadong stress ang buhay sa trabaho. Kailangan natin mag relax muna. Ligo-ligo o raket sa bundok. Ayan. Pakita ko lang sa inyo yung view rito. Ayan, ilog. Cuyambay daw. So, shortcut to. Daranak ang daan ko. Tapos, pag diretso, kanan. Diretso, pasok ng Daranak. Diretso konti, kanan. Tapos kanan din uli. Kasi diretso, makikita nyo na to. Dire-diretso, labas din daw to, Sampaloc. Okay, sa akin na natin.
A few moments later.
Ayan mga boss, itsura ng bike natin, oh. Dito yung nilabasan natin, oh. Sa Tablon Elementary School. Ito papuntang Sampaloc. Kasi ito pa ano na, pa Cogeo. Para, yan. Takin na natin. Pa-Cogeo na lang tayo. Okay. Maraming ahon. Sabog, tol. Okay itong ano na to, lugar na to. Salamat kay Master Jumboy sa pagsabi rito sa training ground na to. Okay. Ayos na.